Magandang umaga, Mang Kanor. Morning. Pa-load po.
Ano sa'yo?
Giga 99.
Okay, lagay mo lang number mo. Kumusta na pala tatay mo?
Okay naman po siya. Tatawagan ko nga siya ngayon eh.
Papasko na, di pa siya umuwi?
Kaya nga eh, sana nga umuwi siya ngayong Pasko eh. Tatawagan ko nga siya ngayon eh.
Okay, sige. Teka lang ha, antayin mo ha. Andyan na?
Oo, andito na, Mang Kanor.
Oh, sige.
Maraming salamat.
Sige.
Oh, ano tay? Kumusta ka dyan?
Ito anak, okay lang.
Huwag mong papabayaan sarili mo dyan ha. Huwag kang magpapapagod masyado.
Oo anak, alam ko yun. Salamat.
Sige tay. Miss na miss na kita tay. Lalo na ngayong wala na si nanay.
Okay lang yun anak.
Ingat ka dyan ha.
Sige nak. Mag-ingat ka rin dyan. I miss you. Hello anak, kumusta ka?
Okay naman ako tay. Kumusta ka dyan?
Ito okay lang. Yung pinadala kong pera, natanggap mo na ba?
Opo tay, natanggap ko po. Maraming salamat tay.
Sige nak, matulog ka na. Magtatrabaho muna ako.
Sige tay, mag-ingat ka dyan ha.
Ikaw din. Miss you anak.
Miss you tay. Ingat po. Hello tay, kumusta? Makakauwi ka ba ngayong Pasko?
Tingnan ko lang anak. Kung makauwi mo ngayong Pasko. Hindi pa kasi na-approvean yung leave ko.
Sana naman makauwi ka kahit isang Pasko lang para magkasama naman tayo.
Sige lang anak, pipilitin kong makauwi ngayong Pasko. Para kasama naman kita. Huwag kang mag-alala, kakausapin ko ang boss ko. Para makauwi na ako dyan.
Sige tay, ingat ka dyan ha.
Ikaw din anak, mag-ingat ka dyan ha. Miss you.
I miss you din tay.
Good night.
Good morning.
Sige na.
Magandang umaga, Mang Kanor.
Good morning.
Pa-load nga ulit ako.
Oh,
Giga Surf 99.
Giga Surf 99. Teka lang ha. Ayan. Lagay mo number mo.
Yan.
Okay.
Tapos pabili lang ako na ano, cracklings.
Diyan na?
Oh, ito na. Wait lang ah.
Oh, sige.
Tawagan ko lang si tatay.
Okay.
Oh, hello tay. Kumusta ka dyan? Andito nga pala ako sa tindahan nila, ano? Mang Kanor.
Uy, pare!
Hello, pre. Oh, kumusta, pre?
Oh, kumusta? Yung chocolate ko, ah.
Oh, walang problema. Sige, sige, sige.
Sige, sige. Ingat. Napakabait ng anak mo.
Ingat ka dyan, tay, ah.
Sige, anak. Ikaw din. Mag-ingat ka dyan. Sige, bye.
Sige, Mang Kanor. Mauna na ako.
Sige. O, Romy, Paskong Pasko. Ba't malungkot ka?
Eh, hindi pa tumatawag si tatay, Mang Kanor. Inaasahan ko na sana na makauwi siya ngayong Pasko para magpapasko akong kasama siya.
Ba yan? Hayaan mo. Hindi mo lang alam, baka busy lang, may ginagawa lang. Siyempre, kasi para sa kinabukasan mo yan.
Kaya nga eh. Pero ilang Pasko na rin akong nagpapasko na hindi siya nakakasama eh. Namimiss ko na siya eh.
Kung mawala ng pag-asa, dadating din ang mga hinihiling mo.
Sana nga. Yun lang yung wish ko ngayong Pasko. Makasama at makauwi siya.
Anak.
Tay! Tay! Hindi na rin malungkot yung Pasko ko.
Teka, anak. May surprise ako sa'yo.
Ano yun, Tay?
Ito, anak. Bagong motor. Para sa'yo.
Maraming salamat, Tay.
Binili ko yan para sa'yo.
Grabe, pinaghirapan mo to, Tay.
Para sa'yo talaga yan, anak.
Sa Tindahan ng Pag-asa, kahit malayo ang ama, sa video call lang sapat na.
Sa pag-load ng puso at pangarap, kahit mag-isa, may saya't ligaya. Walang layo ang pagmamahalan, laging connected sa pagtawag ng puso sa bawat tindahan. Christmas may be different, but the love and connection remain strong. Salamat sa Tindahan ng Pag-asa. Kahit malayo, laging kasama. Merry Christmas, mga ka-Peddlr!
Peddlr, ang mobile app ng Wais na Tindera.